Nawala po yung tinik. Parang magic. Isang Ilocano na naman ang masaya dahil malago na naman ang mga saluyot niya. <laughs> Kahit napakarami pong masasarap na mga luto, mga gulay at prutas dito sa Thailand, iba pa rin talaga yung mga pagkain na ating nakagisnan. Hinahanap-hanap pa rin natin, katulad po nitong saluyot. Ito po ang wala na gulay dito. Kaya naman nagtanim talaga ako. At galing po sa Pilipinas itong ating itinanim na buto. Pakonti-konti lang para naman hindi tayo ma-oversupply. Dahil paminsan-minsan lang naman tayo nakakapagluto at nakakapag-ulam. Ayan, ang gaganda. Ayan, napakarami po nating nakuha. Imagine sa napakaliit na space na ito na tinamnan ko at meron pa pong mga natira. Para next time naman, samahan natin itong malunggay. <laughs> At luto na po yung ating crispy buntot. Papalasahin po natin yung sabaw, kaya papakuluan natin ng matagal yung bangus at lagyan na rin natin ng bagoong. Meron po tayong santol. Santol na lumang-luma na dahil natabunan sa ref. Hindi ko po naalalang kainin agad, kaya naman sasahog na lang natin sa ating saluyot. Pangit na yung itsura niya, sana ay may asim pa. Okay na yung pinapakuluan natin, kaya hiwain ko na ang puso ng saging. Isabay na natin ang saluyot at santol. Manganon, let's eat! Sarap. Maasim-asim. Ito po yung paborito kong luto sa saluyot. May santol at puso ng saging. Tingnan natin kung nakakain na ba yung tinik ng ating bangus. Ay, nakaka-refresh yung sarap niya. <laughs> The best. Kahit may init pa.
Yung bangus natin, kahit hindi mo natinikan. So, gawin niyo po yun para hindi na kayo mahirapang maghimay. Karne ng santol. Basta yung bangus po ay i-crispy fry or deep fry natin. Para kumrispy muna yung tinik. Kapag pinalambot natin, hindi na siya matigas. Ang asim. Sa mga nagtatanong po, kung kumakain din ba ang aking mga anak o ang aking pamilya ng mga niluluto ko. Yes po. Una sa lahat, kaya po ako nagluluto para sa kanila. <laughs> Pangalawa na lang yung para meron tayong mai-content. Gustong-gusto din po nila ang mga Ilocano food, katulad ng mga ganito at pati ang saluyot. Kung mas aagahan pa natin ang lagay sa santol, mas maasim pa sana yung sabaw. Pero okay na to. Papakin na lang. Eh? Diba? Naging boneless yung ating bangus. Feeling ko nabitin yung ating saluyot. Nawala po yung tinik. Parang magic. Diba? Hindi na natin kailangan magtinik. Wow. Diba? Kahit buntot, hindi na tayo magtitinik. Mukhang kulang po yung sinandok nating kanin. <laughs> So bukod sa puso ng saging, labong, ano pa pong gulay ang masarap ilahok sa ganitong inabraw with saluyot? Ibaliktad tayo.
Asim talaga. Yung inabraw, pero <laughs> sinigang feels.